Hello everyone! Good morning, Canada! <laughs> Good evening, Pinas! Kumusta po ang lahat? Dito ay Saturday. So, hulaan nyo kung saan ako pupunta. <laughs> Malakas dito sa ano, New Brunswick kasi maliit na city kaysa Ontario, ang marketplace. So, para makamura at sa today, pinakamura talaga guys. Mag-pick up ako ng free. Ang daming free dito.
Head east on Car.
Lane toward Woodley Street.
Pasensya na may ano, G P S.
In one hundred fifty meters, turn right.
Alright.
Turn right.
May uh, powder detergent na isang bucket na free. Dalawa yon. Tapos may mag-pick up.
In five hundred meters,
Sabi ko, okay lang ba akin ang isa?
Turn left.
Lakas ng G P S. And then, yeah, sinulatan niya yung pangalan. Late na ako. Sana nandun pa yun kasi sabi ko, ma-pick up ko umaga ngayon. Anong oras na? At, uh, around eleven. So,
turn left onto
tapos, dadaan ako ng
Gatineau Street, then turn left onto Air Avenue.
mag-shopping mamaya. Hindi para sa akin, para sa family kong on the way din. Para sa winter. Mag-ready ako para sa winter.
Turn left onto
Ganda ng weather, sunny, pero you need a sweater this time.
Air Avenue, then turn right onto Crandall Street.
Parang uh, sixteen degree. Pero warm pala siya. Nag-sweater pa ako. Malamig kasi sa loob ng bahay konti kasi walang araw. Hindi ako nag-on ng heater kasi maaga pa. Perfect weather pa sa ano, walang fan or walang um, heater. Pero pag dito kasi, ano natin dito sa gitna, para makita niyo ang view. Pag dito kasi, pag nakasunny, it helps. So, pa-full na dito. Oops, may construction dyan banda. Hi, madam! You miss your house? Here you
Head south on Air Avenue toward Pellerin Street. In six hundred meters, turn left onto Killam Drive, New Brunswick one twenty-eight East.
Tipid Tips Canada. Pakita ko maadaan kita. May ano pala, kamera pala sila. So, nakikita nila, namomonitor nila ang bahay. Baka manakaw. Alright. Sa construction the other side. So, dadaan din ako ng, habang Sabado kasi, dadaan ako ng, ano, Mama Store, Asian Store. Dito lang naman, uh, six minutes drive. So, mada- since madaanan ko, ano kasi sila dito sa kabila eh, ang, ano, palengkihan namin dito, Walmart or P C or Sobeys. Dito sa kabila naman, ay, sold out na yung bahay.
Turn left onto
Oh, wow.
Killam Drive, New Brunswick one twenty-eight East.
Uy, two units ba to? Oh? Two units ba ang bininta nun or isa lang? Ganda.
Ganda ng ano, parintahan. Ay. Anong sabi? Ano ba yung tawag? Ah. O yung may nagtatanong pala.
In six hundred meters.
At the roundabout, take the third exit and stay on Killam Drive, New Brunswick one twenty-eight East.
Mag-aral, magtrabaho. Dito kasi, lalo dito sa New Brunswick, guys. Oh, yard sale. Ah, sandali lang, daming commercial, no? Daming mga postinto, lalo pag weekend, yard sale. So, garage sale. Nagsisale ng mga ano, kung gusto na i-rid off or nagmo-move out sa garage nila, sa driveway. So, makamura. Tapos, at the same time, nakakalibang din sa mga bata. Ah, ang tawag nito? Saan na ba tayo? Naputol na naman commercial. Ayun pala, nagtatanong, kaya ba daw? Kaya pala talaga daw yung kukunin yung tuition sa pag-aaral. Oh, depende kung saan kayong city, guys. Kasi kung nasa ano kayo, Vancouver, Calgary, ah, Ontario, Ontario, depende kung nasa downtown kayo, mahirap kasi yung traffic.
Exit the roundabout.
Onto Killam Drive.
Oras niyo.
In six hundred meters, use the right lane to turn slightly left onto Connaught Avenue.
Ang lakas ng go, ano, G P S. Anong tawag nito? Ang ah, time consuming ba dito kasi mga, mga estudyante dito, meron ng ano, tatluhan trabaho kasi yung school na N B C C may plaza tapat at saka katabi. So may mga store, mga franchise na store, mga groceryhan, mga ganon, mga ah, coffee shop like Tim Hortons or Subway. So marami. So yun ang
Use the right lane.
To turn slightly left onto Connaught Avenue.
four hours, five hours, depende sa tapos nila sa school or alternate kasi dos
Continue on Con.
Connaught Avenue for eight hundred meters.
y media sila lalabas or alas dose, ayun, maka full time ka afternoon until evening shift. Yung iba naman, paiba-iba kasi malapit lang nga, nilalakad lang sa N B C C. Yun ang tinatira ng mga estudyante dito. And um, anong tawag nito? Kuha talaga ang kuha, kuha talaga, nagantay ako, nagtitingin ako saan ako liliko, right turn yun. Um, ayun naman ang ano, kuha talaga ang tuition. Ngayon tumaas na din din dito ang ano, malaking tulong, ang minimum. Ayun ang school, ang malabo sa araw. Ah, school, sorry, high, dito banda. Hospital. Ayan, hospital. Um, lalo ngayon, okay, okay na din. Ang minimum dito
In three hundred meters.
is fourteen, fourteen dollar point seventy-five.
Turn right onto Humphrey Street.
Ang kukuha, yan ang ginagawa nila dito, pag tuition. O, yung kailangan
Turn right onto Hum.
Humphrey Street, then your destination will be on the right.
yung nagtanong, kailangan ba daw talaga anuhan, lagyan ay yung mga international application applicant o convenience store doon, oh, hindi ko yun napunta. Hala, road is closed. It's okay. Outside. one one eight, asan kaya dito? <coughs> Excuse me. Sana nandyan pa. Yung malaking sabon.
Your destination is.
Is on the right.
On the right, the one one.
Ay, ito. Ayan, ah, nandyan pa. Very good. Ka-very good. Ay. Ka-very good man. Uy. Tingnan nyo guys, ang laking bucket. Damputin ko lang. Kuha ako sa kabila kasi hindi to sa kanyang driveway. Ikot ako. Nandyan pa, nag-antay pa. Akala ko ano, ang bait naman talaga nila, uy. Ang bait naman nila. Dito lang ako saglit. Ewan ko kung may tao. Magpa-thank you ako. Laking bucket. Ewan ko doon siguro sila nagtrabaho. Ba't inano? Dahil, ah, ang laki. Ayan, oh. May pangalan pa. Thank you. Hello. Ah, walang tao. Tignan nyo guys, ang sabon. Free lang to. Thank you. Hindi ko makita. Ay, walang tao sa pintuan. Pero naka-open ang isang pintuan, ang glass. Hindi, oh, di ba guys? Oh, di ba? Nakalibre ako ng sabon. Isang ano, ganito dito guys. Pag ayaw niya, ipapasa. Eh, ang kapal ng garden doon sa kabila, oh. Pipino siguro yun, puro kalabasa. Ayan, oh. Ilang pounds to? Hindi ka nabibili. seven point three kilograms. Oh, di ba? Nakalibre. Dalawa ngayon, mabuti. Minessage ko kahit may ready to pick up. Kahit may mag-pick up na. Sabi ko, pwede ba isa lang ang akin? Binigay niya naman, pick up na ang isa. Thank you for the blessing. <clears throat> Kasi sabi ko kagabi, ak, oo, nakita ko free. So, ang ginawa namin ngayon dito guys, abangan niyo yung ano, yung mga furniture nga ah. Lalo yung bagong lipat dito. Ang kapal ng ano niya, garden. Wow. Wow, ang kalabasa. Wow, everywhere. Ang ganda. Pero nasa harapan lang ng bahay. Diba, nakalibre tayo ng sabon. Pang ano naman yun, ah, powder dishwasher daw. I'm not sure, but inano niya. Sa Costco ata niya yung nabili. Okay, punta tayo ng Mountain Road para ano, mag-pick up ng, gusto ng anak ko yung Star Margarine. Kasi nababanguhan siya at maalat-alat konti. So anyway, dito tayo sa, ah, yun pala, may nagtanong, continue tayo ha. Daming break, daming commercial, no? Ah, kailangan ba daw bayaran ng tuition for, ah, at kahit man lang daw one S I M or one year? Hindi na po. Yung mga aplikante ko na approve naman na ang binabayaran lang ko lang ay yung confirmation fee. Dito five hundred lang, pero sa Ontario two thousand, sorry, two thousand confirmation fee. Ah, non-refundable po yan.
Ito tayo. Macbeth to, no? Okay, punta tayo ng... Oh, yun sana ang hinihit ko pala, Mountain Road. Malapit-lapit. Ang non-refundable po. Tapos yung uh, tuition, dito na po, i-explain nyo lang yung, basta lang, i-explain doon sa S O P na may pagkakuhaan kayo pang uh, tuition. Tapos, hindi po i-support nyo yung magtrabaho dito kasi fifty fifty po yun. Kailangan may income kayo or may pira kayo sa bangko. So, ang hinihingi lang ay naman dito ay ang either G I C or sa akin, ano lang naman, uh, regular stream na student, three weeks lang approve na. Uh, bank certificate, yan lang ang pinapasa namin. And, yeah. Ang kagandahan talaga dito kasi mas mura pa ang tuition. Tumaas konti pero at least thirteen, around thirteen thousand Canadian yearly. Every, whole year po yan. May tanong pala ako noon kasi na-try ko pero may kumpo, may ano kasi karamihan hinihingian ko talaga yung applicants na backup documents para sure ball ba, sure ball. Para sure ball ba, walang loophole ang ano I R C C makikita talaga. Anyway, laki ng simbahan dito. Ah, uh, dito tayo sa Mamas. Merong Korean Kim's Oriental Food and Market. Diyan ako bumili dati ng malagkit. Ngayon wala na, nagmahala na kay sako na malagkit. Isang sako. Yung sako dito eight pounds. Pero mas mura na. Andito oh, malalayo ang Mamas dito. Ay, hindi naman masyadong ano to, anuhin pa ba, tuyuin pa. Ang tawag nito? Inconvenience siya sa plaza. Pupunta ka pa dito sa kabila. Pero dito lang din sa Mountain Road. Ayan. Tapos, punta ako sa thrift store. Magbalik ako. Huhu, nakalibre ng sabon. seven point five kilograms. seven point three ba yun? Di ba? Late lang kasi ligayan. Why not? Kung free. Tingnan ko address. Malapit lang naman. Pick up ko sana ako ng ano ay extra uh, para sa kapatid ko na on the way din sila. Ah, uh, Computer table kasi meron kami ng tatlo lang pero sa kabilang room wala. So, kabilang room at saka sa office meron pero sa kapatid kong table wala, ah, room wala. Meron sana, ang ganda pa naman ba, bago galing IKEA. thirty dollars lang yung kaso. Saan ba yung Mamas? Labas pa. Malayo dun sa D F, sixteen minutes, logi tayo. Hanap-hanap ako ng malapit-lapit dito. Dito lang Moncton. <clears throat> Mga less than ten minutes drive para di logi sa gas. Kasi pag yun ang bibilin mo, mura, para ka rin bumili ng bago. Stress ka pa ilagay sa sakyanan, di ba? Andito ang Mamas. Dito tayo sa Mamas. Dito din ang House of Fave na gupitanan sa mga, saan ako pasok ko? Barbershop, Filipino barbershop. Tayo sa Mamas. Mamalengke muna tayo. <clears throat> Okay. Balik-balik na tayong mag, mag ano ngayon, mag-video. Anong pangyayari? Bakit? Ano kayong bag? <laughs> May storage na ang phone. Nag-cleaning na ako. Nagka-chance na. Magala kasi pag summer, no? Walang time mag... <clears throat> I-ano natin pala ang rent dito. For rent. Di na lang ako magdala ng bag. Konti lang. Ah. What about I bring the the nasikan. I bring the ganito dito guys. Pawala na talaga ang plastic. Pero mayroon pa rin konti yung mga pang vegetables nga disposable bag. Saving the Mother Earth. So, ayan po ang Mamas. Mamas. Ayan po ang Mamas. Dito tayo. Kuha tayo ng Starbucks. So, nandito yung ano. Oh, Star Margarine nandito. Five dollar. Mahal, oh. Oh, ay. Dalhan mo pala Star Margarine. Mala- yung pinakamalaki. Dalhan mo si Kevin. As Kevin, si Casey, mukhang Star Margarine. Tapos may Filipino na ano. Ito talagang ano, U F C. U F C, baka naman. <laughs> Ito pala. Tapos, may pandesal. May ano din, oh. Oh, diba? Oh, it's okay. Kakanin. Ito di ay pala. Magkano ba to? May kakanin.
Ito, kakanin. Isang kakanin. Meron ding ensamada. Mahal ay dito ay sobra, ah, mahal yung ano, hotdog. Pero hindi kasi ito makapasok pag ano. Ayan oh. Hotdog. Red and juicy. Bili ako isa kasi gusto ng anak ko yan. Ay, ito. twelve dollar ay oh. Kaso hindi yan makapasok. Okay. Malaki-laki man naman dito ang ano. Kaso mahal lang ang kung i-compare yung piso, mahal. Pero pag dollars pay na kayo, okay naman. Pilipino ako. Ayan. Yung mga ganito, available na din sa Canadian store. Uy, ayan, Supreme. Magkano kaya dyan ay lalakas kung may ano, may space. Supreme. Sinigang. Dalakas sinigang. Ano dito? Sa bagay, ninety-nine. ninety-nine. So, two dollar. Ah, ano ba to? ninety-nine. one hundred isa ay sinigang. May tamarin din. Ay, sorry. Ayun pala ay, bagoong pala, dalhan mo ako. Ah, meron naman din dito, wag na. May salted anchovies. Ginisang bagoong, meron naman dito. O, bilhan. Ito pala ginisang bagoong. Bago tong brand ha. Ito ang pagbibili namin, salted shrimp paste. Ilagay sa gulay. Gustong gusto sa anak ko. <clears throat> So, isa na lang isa. Bagoong Bulacan to o Bulacan. O, di ba? Sa, tapos, meron naman dito, ito, meron to sa, ano, P C. Mas mura lang doon kaysa dito. Ligo sardines, ayan. five five five. Ah, ano sa'yo? Kaong tayo magkaong.
Ah, ano ba yung hinahanap ng anak ko? fifty-nine ay. Spam na lang. Dala ka ng spam, ha? Hmm. Dala ka ng spam. Walang presyo. Ewan ko magkano dito. Tapos may mga chicken mami at saka bulsong kurado. Alright, mag-grocery muna ako guys. See you on my next video. Wala, share ko lang. Ayun, tuyo pala. Sandali lang. Yung tuyo dito, pini-freezer. May daing sila, bangos. Pick up ako nito pang ano. Pang, ayun pala. Ay, ganito ay, oh, dilis. Asan ba? Chubis. Dilis ay, dala ka pala, dilis. Pang ano, pang munggo. Tapos yung ano, walang putput. Asan na yung putput? Ah, ano ba tong ito? Isa. Ala, ito yung ano, oh. Ito yung salmon. Ah, smoke, diba? Salmon, hindi salmon, daing. Daing. Alright. So, tapusin ko muna to guys. Mamalengke. May Yakult. Magkano ang quail egg? Ah, six dollars. Six dollars. Marami naman din. Okay. Bye.